Hindi pa po nagwi-winter eh. Sobrang lamig na. Hello! Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ito, papasok na po ako at uh, medyo madilim pa dito. seven fifteen na kasi ang bus po ay seven twenty-eight. So naglalakad na po ako ngayon. Tapos uh, sobrang lamig. Kahapon po ay uh, ang degree ay one degree na lang yung lamig. Kaya ramdam na ramdam ko yung lamig po. So ngayon, kung makikita nyo, ayan, madilim pa. Bali, ang suot ko pong damit ngayon, pangtaas ay apat na piraso na. Dalawang jacket, tapos dalawang t-shirt. Ayun, ganun ka lamig. Dinagdagan ko kasi kahapon po ay talagang sobra yung lamig. Talagang ramdam na ramdam ko sa mga kamay ko kahit naka-gloves ako, eh malamig at masakit. Tapos uh, sa paa rin, malamig din. Kaya nagdagdag ako ng suot ngayon. Makapal naman tong jacket ko, itong panlabas. Tapos yung isa ay uh, medyo manipis ng kaunti. Kumusta po kayo? Uh, October na. Malapit na ang Pasko. Ayun. At sana po ay uh, marami tayong biyaya sa darating na Pasko. Baka gusto nyo magregalo sa akin, eh pwede po nyo ipadala sa GCash.
Wow.
<laughs> Joke po. Ayun, at uh, araw ng Biyernes at last day na uli ng pamamahinga. Bukas po'y walang pasok. Kaya ano ko, naiwan ko yung A T M ko. Yun. Hindi pa po nagwi-winter eh. Sobrang lamig na. Eh di lalo na kaya kung winter na po. Eh baka mangaligkig na ako. So first time ko mangyayari na makaranas ng winter dito sa Ireland. Titingnan ko kung kakayanin. Ito na yung aming bus. Lagi nang uh, maaga nakaparada yan dito. seven twenty-eight, aalis na po yan. Ito, babayad muna kami.
Good morning.
Oh, oh, what's that?
Okay.
Oh, uh, uh, I'm not a bit
<laughs>
not awake.
Okay. Insert the card. Okay. Yes. Please wait.
There you go.
Ayan. Ayun.
That's it.
Nag-count na. So, wala pang sakay. So, ayan. Buti wala nakaupo sa pwesto ko. Ayan. Ayan, uh, dyan itinatap. Ayan. Ayan. Oh. Yan ang aming uh, driver. May edad na. Alam nyo po, eh, isi-share ko lang. Kapag hindi nyo ginamit yung card at magkakas kayo, mas mahal. two fifty.
Three.
Ah, oh, two
Ay, two fifty nga.
Good morning.
fifty. Tapos kung card naman ang gagamitin nyo ay uh, one point ten euro lang. So, ganun kaliit ang uh, diferensya. So, yun. Kaya dati po ay uh, nakikiusap ako sa mga kasamahan ko na bayaran muna ako kasi hindi pa ako, hindi pa dumating yung A T M ko. So, yun, nagkamero na ako. So, at least, uh, hindi na ako nakikikuan sa kanila. Kakahiya naman. Yun po. At uh, hinihintay pa namin yung mga ibang kasamahan namin na tagabilang bahay. Malapit na rin ng oras, darating na yon. Kasi pag naiwan sila, eh, susunod na trip na yung mga susunod. So, sobrang late na. Madilim.
Saan ba sila?
Madilim pa dito sa loob. Kaya hindi pa gaano makita yung mga mukha namin.
Napupros ang aking mga kaloob-looban.
Malamig na po talaga. So, yun.
Tapos hindi mo sinara yung pinto.
Ayan, uh, tinignan namin yung degree. Ay, one degree na. So, well, malamig na yon.
Iinit naman hanggang eleven.
Lalo na pag negative. Sana'y maranasan namin umulan ng yelo o bato. <laughs> Para tamaan, para magkabukol-bukol kami. Ayan.
Yung tig pupur pupur piso.
Ayan. Yung kasi laki ng piso, masakit na yon.
Aisha! Habibi!
Ayan, dumating na sila. At uh, nagbabayad na.
Yun lang ako, yun lang yung materyales, no?
Good morning.
Tara na, sige na, alis na kami.
Maganda yung naka-special ka. Yung balagbag.
Alis na kami. Alis na kami.
Oh, alis na kami. seven twenty-eight na.
So,
Maraming dumadaan dito mga truck.
Ano sasakyan natin jeep? <laughs> Naka-open. Lilipad-lipad pa yung ano, truck ng jeep. Liwanag.
Hindi naman, oh, hindi naman siya, oh. Yung penguin, oh.
Hello po. Kabababa ko lang ng bus at uh, hintayin ko naman yung boss ko para pagsundo sa akin. Yeah, dalawang sakay po ako at uh, yung bus station ay dito hanggang dito lang sa dito sa lugar na to. Dito kung saan nakikita nyo, dito po yung bus station. Ayan, namumula ang ilong ko. <laughs> Ang lamig. So ayan, gaya nga ng sinabi ko, uh, dalawa yung jacket ko tapos may dalawa pa akong damit. Masyadong malamig ngayon. Kaya doble-doble na yung suot ko. Eh, masyadong malamig. Uh, may guwantes ako nasa bag, hindi ko lang ako nakapagguantes. <sighs> Umuusok yung bibig ko. So ayun, at uh, hihin, habang naghihintay ako, naglalakad-lakad ako kasi para yung lamig hindi ko gaanong maramdaman. Ito yung hintayan. Ito kapihan yan, The Village Brew. Ayan. Ayan.
So, maya-maya lang po ay darating na yung uh, boss ko. Bale, yung mismong may-ari po ang sumusundo sa akin dito sa trabaho. Minsan yung anak naman niya, salitan silang mag-ama. Ayan. Ayan. Dito ko, dito yung pahingahan namin. Ayan, nakikita nyo na to. Dito ako nagpapalit ng damit. Ayan. Malamig po. Kaya nakaganito ako. So, start po ng trabaho ko ay uh, alas nuwebe. Pero ten minutes before ay nagsisimula na ako. Nagwawalis pa ako eh. Workshop cleaning. So yun po, at uh, papakita ko sa inyo yung uh, kaunti yung sa workshop na ginagawa ko. So ayan, uh, dito na ako sa loob ng workshop. Nakasarado pa yung uh, tinatrabaho ko. Uh, pinalitan namin ng mixing, mixing drum. Buo, pati chassis. So, ito, time in na. So yun po, uh, trabaho muna po tayo. Maaga, ako lagi maagang pumapasok. Uh, yung kasama ko, maya-maya pa darating na yun. So yun po, mamaya ulit. Uh, ingat po kayo. Kape po tayo, break time po ngayon. So, pahinga ng thirty minutes, trabaho na naman. Lamig po. Kahit nandito, naka-heater na ako dito sa loob. Ayun ang heater ko, ayun o. So, ayan. Bali, thirty minutes, thirty minutes lang yung break time ko. At uh, ang susunod na break time ko, lunch na. Pero one thirty to two thirty lang. Ah, one thirty to two. thirty minutes din po. Ayun. Kayo po dyan, break time muna kayo. Magmerienda muna. Hello! Pauwi na po. Ay, naabot na naman ng gabi. May uh, isang oras akong overtime. Uh, alas siyete lang. So, ayun. Ito, naglalakad na po. At uh, dadaan muna ako ng uh, mini supermarket. Bibili ako ng uh, gatas. Malapit lang po ito sa bahay namin.
Hmm? Kaming kape. Bibili ako ng gatas. Ayan o. Maraming mga tinda dito. Cauliflower. Ang mura. Bili ako nito. Kulay. Ay, ay, ay. Lopat. Ito. Fresh milk, whole milk. Okay. Ayan. Marami pong gatas dito. Mamamili kayo. Ayan. Vanilla. Bili rin ako nito. Flavor vanilla. Ayan. So, yun. Ito yung binili ko. Nakalimutan ko magdala ng plastic. So, bibitbitin ko. Wala pong plastic pong kasama to pag bumili dito. Parang sa supermarket din. So, yan. Malapit lang naman yung bahay ko. Kaya, ito, okay lang bitbitin ko to. So, yun po. Uh, maraming salamat sa uh, panonood at uh, naway uh, patuloy nyo akong subaybayan sa mga video i-upload ko. Maraming pong salamat. Mag-iingat po kayo.